Yo, what's up mga Lods? It's Megan Pepz T V. Grabe jud pagkaway buot ning atong presidente. Grabe no? Na linugan na gani ang mga tao dira sa Cebu. Ang gihimo pa niya pag-distribute sa mga ayuda or sa financial assistance, eh gihimo pa niya graduation ang dating. Gipapila pa, gipalamano pa, og naa pa tay nakita na nagbaligya sila og twenty peso per kilo na bugas. Grabe pagkaway ayo yun ning atong ano presidente. Bangag man jud siguro ni sila no. Kay kung tarong imong panghuna-huna ani, eh, huna-hunaon jud nimo ha. Na naa na ka didto sa sitwasyon na kailangan na nimo dayon og ayuda og financial assistance, pero ang gihimo gipapila pa, gilamano pa, mura lagi nag-graduation lagi kung makita nyo sa video gaya ani oh, nakitaan man ninyo siguro niyo ng videohan na. Grabe pagkaway ayo jud ni presidente yan eh. Dili pareha kang Tatay Duterte no. Dili na ta kinahanglan mo pila pa kahit mismo sa M. Lhuillier or mga pera padala assistant, dira na nila isend diretso. Dili na kailangan og kanang magpabida-bida pa, kailangan pa ipolitika. Aron ingnon lang na naitabang jud ka sa mga tao. Grabe jud pagkawibutin nyo ay. Ay nako. Tapos kaning twenty per kilo na bigas, imbis na ipanghatag na lang kay tungod walang-wala naman yun ng mga tao dira sa Cebu. Ay, aspiste pastilan, gibaligya pa para ingnon ay joy tag twenty na bugas. Ay, pagkaway buot jud uy, asa naman jud gibutang ang utok ani kaysa bay nagunahuna jud aning mga panghitabuan eh no? O is, ang script ninyo ba wala na jud na namao. Yo ang inyo ang pampolitika gani, uh, kinaraan. Dili na jud nadawaton sa mga nangamuyo diri sa Pilipinas kay tungod kabalo na jud mi kung unsa yung klase ang mga politikong gaya nimo P B B M. Grabe no? Pagka jud makalagot. Ah, nagbisaya ko no kay tungod ang atong mga kaigsuonan dira sa Cebu, mga Bisaya man jud siguro na basig ang uban eh moingon na dili ko Bisaya, mo nang dili na ko ma feel inyong gibati dira. Kami mga idol diri sa Davao City katong gibahaan mi, nalinog diri sa among lugar sa ubang syudad sa Davao, ang mga Duterte yun dili ingon ana muhatag og tabang. Mao nang inyong timan-i. Dili na kailangan ibalandra inyong mga pangalan. Grabe. Sobra jud kaayo maka ano kanang motindog imong balahibo gani sa ka lagot kung tama pa ba jud ang ilang ginabuhat. Pagtuo ninyo ang mga tao dili mo timan-an ana, ha? Pagtuo ninyo dili kabalo ang mga tao kung giunsa ninyo pagpangawat anang mga kwarta sa katawhan. Pagtuo ninyo na kamo gihapon ang uh, taas og ratings dili si V P Sara Duterte, pagtuo na lang na ninyo. Mao ning inyong timan-i na kanang ilang ginabuhat karon pampolitika ra jud na.
Oh, kamo bahala dira kung eh, mo kamo magpauto pa mo ng P B B M. Oh, ka, basta kami kabalo na jud mi na wala jud nay ayo na presidente, pinaka weak leader jud na na nahimong presidente sa atong nasod. Oh, stay safe mga lods and God bless you all. Duterte lang gihapon ta.